Hello guys! Magandang umaga sa lahat. Ayan, T ten sa Macau, Bagyong Ragasa. Baha ang aming baba. Ayan yung palengke, lubog. Ito yung baba namin. Andito kami sa third floor sa parking area. Bumaba kami. Nasa fifth floor kami. Ayan. Yeah, tingnan mo yung <laughs> ano doon niya, oh. Nakaano sila. Sobrang lubog. <laughs> Bakit bumaba pa yan mga yan? Ay, saan ba sila galing? Uy, uy, ang ating mga cellphone. <laughs> Kuya, tingin sa akin. Ayan ang aking anak. <laughs> Dalawa kami bumaba. <laughs> Baha talaga. Ayan. Ayan yung bus stop. Lubog. Hanggang ano na yung tubig. Siguro hanggang balikat siya. Kasi halos apaw na yung ano, bus stop. Sobrang lakas ng hangin. Ayan guys, may mga bumaba din para manood ng baha. Bagyong Ragasa sa Macau T ten. <laughs> Wala pa kami mga ligo, bumaba kami. <laughs> Nakikimarites sa baha. Holdingan sila. Bakit pa kasi bumaba? Ayan, marami din naki ano. Ano din sila ng baha guys. <laughs> Gusto namin bumaba talaga sa ano, sa lobby. Sabi ng asawa ko, ba't kayo ba bababa? Eh, baha nga. Ayan yung dalawa oh. Nag-ano pa talaga sila.
Oh, ma.
Oo nga, yung sa tap, sa ano ng restaurant. <laughs> Guys, nakalbo yung ano oh, yung baba niya yung restaurant. May ano yan eh, dyan sa taas.
Taas na naman.
Ayan, nagkalbo na siya.
Kutob na kuhan.
Ha?
Ano, hanggang bewang, mag hanggang bewang na.
Kaya nga, lalo na doon. Ayan, bakit pa kasi bumaba? Ilubog na, malulubog na sila dyan.
First time encounter. Macau.
Ayan, si Kuya Ivan. First time niya. First time niya sa Macau na may bagyo. Yeah, ang bilis lum ano talaga ya. Ayan na, pang ano, uh, liig na. Baywang. <laughs>
Buong Macau ba?
Si Kuya Christian yun nandun eh.
Ha?
Si Kuya Christian.
Saan?
Nandun. Naka-live din yun.
Nag-live siya? Doon, ayun, ano yun?
Oo. Or nandito sila sa gilid. Nandito sila Charlie eh.
Diyan sila nakatayo?
Nandito yung bahay nila. Sa gilid.
Bigla lang umaapaw, no?
Alam nila na umapaw kasi wala silang elevator eh.
Ah! Hala! Yeah, tingnan mo yung tubig, oh. Pat-, pataas ng pataas na kasi nag-high tide nga, eh. Maya-maya wala na talagang ilaw kasi na mag-declare yan two hours before mag-off na.
Bagang. Ah.
Hindi, pabugso yung ano eh. Pabugso yung hangin. Yung labi natin puno na, no? Yan, no?
Hmm.
Yung sa labi. Buti pa yung si Lolo dyan, nakaupo dyan sa ano. <laughs> Yeah, yung si Lolo dyan nakaupo, oh.
Ayun nga, Sol.
<laughs> As, ano siya eh. <laughs> uh, <laughs> kaya nga eh.
Buti pa siya, kita niya lahat eh. Yung hagdanan mo, inano.
Ha?
Yung hagdanan.
Hala, naano. <laughs> Naanod yung hagdanan, guys. Ayun, oh. <laughs> Hala.
Ano yung kita mo yung hangin? Ayun, yung hangin. Dapat na
Ayan nga. Kasi dyan banda yung doon, oh, yung sa dagat. Grabe.
yung hangin.
Ah.
Yung hangin, guys.
Ano yan? Yung cellphone naman. Ang nagwawala.
Awang tubig dito, mal. Awang.
Ah, grabe ya. Parang nag-ipo-ipo talaga doon niya, oh. Ah, grabe. Yeah, nagipara na. Bang. Kahadlok, uy. Ha? Mapalit lagi, guniti ang cellphone. Di pwede ng tripod-tripod. <laughs> Ha? Ah! Bang! <laughs> Nakuhanan ko yung paglipad, oh. Alaya, tumaas ang tumaas na talaga. Maya-maya wala na kuryente. Kasi off na nila.
Sabi pa pa dito hanggang dito, no? Yung tubig dati.
Ha? Oo.
Apaw pa yan.
Apaw pa.
Lubog ata yung ano, first floor ah.
Sa atin sa baba, lubog na. Diyan sa lobby. Wala na yun, tinan mo. Nakimarites. <laughs> Dami na bumaba. Tara na yan. Ayun guys, akyat na kami. Bumaba lang kami sa parking, third floor dito sa amin.
Ang lakas ng hangin. <laughs>
Ba, basig di mga basura dire ba?
Bakit?
Basig basura ng mga...
Ah, wa, wa, aron, uy, tapulan, tapulan, tapulan ang mga tao magkuan ron.
Ha?
Ang gibuhat sa mga tao karon matug kaon. Kay maligo na ta, kay mawad anak kuryente. Ayan, dito na kami.
Pa.
Ablihi pang. Yes, I'm coming. Agluto si chef for lunch.
Kita na.
Oh, baha kayo.
Oh.
Yes. Super baha.
Ang tapusion wa na.
Nalupad?
Wa pa.
Nalupad.
Gilo pa na katong dito sa...
<laughs>
Pero gisuod na ng dining ana sa ubos.
Oo.
Katunga na gud sa kuan no?
Kuan ang katong kuan, katong basta ay katong sa bus stop ba?
Tawag hangin.
Katunga.
Tawag hangin, tawag hangin.